Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako mga ka-grandma. Magluluto tayo ng all-time favorite ng mga Pinoy, ang chicken adobo. So, i-marinate po muna natin ang chicken. Meron po ako ditong chicken breast. Lagyan po natin ng garlic powder, onion powder, pepper powder, and oyster sauce, soy sauce, and vinegar. Haluin lang po natin. And then, imamarinate po natin ito ng 30 minutes, pero depende po sa inyo kung gaano katagal ang gusto nyo para po ma-absorb ng chicken yung marinade sauce. And then, after 30 minutes, nagpainit po ako ng kawali. And then, nilagyan ko po ng mantika at igigisa natin ang sibuyas at bawang. And then, ilalagay po natin isa-isa muna yung chicken. Hindi muna natin isasama yung marinade sauce, yung pinagbabaran ng manok. And then, nilagyan ko po ng tubig para po sa pagpapalambot or para maluto yung manok. Takpan natin, hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot yung manok. And then, kapag pumalambot na yung manok, ilagay naman po natin yung pinagbabaran ng manok, yung pong sauce. So, tatakpan po natin ulit. Hayaan natin kumulo hanggang sa mag-reduce yung sabaw ng adobo. So, this time, ready to serve na po itong aking chicken adobo. Ganyan lang po kabilis magluto ng chicken adobo si Grandma. Ngayon, i-plating na po tayo. Pagpasensyahan nyo na po ang aking munting video. Sana po nagustuhan nyo ang video na to. At huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. So, eto na po ang aking chicken adobo. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye. God bless everyone.